Ayan, gagala na naman kami. Kahit sobrang init, gagala pa din. <clears throat> Ito yung mapa nila. Ito, ito yung ano oh. Dhoby Ghaut. Ay.
one point four dollars.
Okay. Saan ba tayo? Sa Serangoon?
Kaya,
Ah. Pag di, uh, para hindi kayo mawala, lagi kayong tumingin dito sa mapa. By color yung by color yan. Ayan. Nandito kami ngayon, Somerset, tapos pupunta kami ng Harbourfront. So ayan, nandito na kami, maghintay na kami ng tren. Dapat dito kami sa kabila. Muna kami. <laughs> Habang naghihintay ng tren. Nandito na, nandito na yung tren na napakabilis. Daming tao. Ay, may upuan.
Situ mai pepo ya kira jangan nomor kaya
Ito na kami sa Dhoby Ghaut. Doble ang bigat. <laughs> Di ba? Yung meme niya, doble ang bigat. Yung ano namin ngayon, tour guide. Siya yung leader namin sa ano ngayon, pagsakay ng tren. North Line is. North Line is. Saan yung ano? Ako hindi ko na alam. Dito daw. <laughs> Harbor Front. Ay, ayan pala. N E one? Yung mga tao dito lagi nagmamadali. Ang bilis-bilis na nga ng ang bilis-bilis na nga ng ano ng tren.
So, yan. Hindi ko alam kung tama tong pupuntahan namin pero I think tama naman. Ayun na wala. <laughs> Yung ano nila dito, escalator. Ah, yung pababa. Ah, laging nasa kaliwa. Eh, sanay tayo sa Pilipinas na ano eh, nasa kanan lagi. Pero dito puro kaliwa. So ito nga, tama naman yung napunta na Northeast. Punggol seven. Oo. Yan. Dito. Punggol. <laughs> Ay, hindi, Harbor Front pala tayo dito. Dito pala. So dito. Hintay lang kami ulit ng ah, ano ito? L R T. M R T pala tayo, no?
Nililigaw tayo ni Tito Ray.
So ayan, nandito na kami. Doon kami sa Tower two. Mag, mag-cable. Ano ba? Cable? Or Cable car?
Pasok muna tayo sa loob.
Magki-cable car kami. Ayun. Ayun, ayun yung cable car. Oh, ayun. Ganda-ganda. Mamaya ibibideo ko yan. Gardens by the Bay. Napunta na tayo dyan. Ah, yan yung Port Siloso Skywalk.
Ito, tingnan mo. Oo.
Yan yung, ah, yan sinasabi ni ano, Jennifer.
Ni?
Yung na-meet namin kahapon. Ay, hindi mo yata nakita yan. Hindi hirap na hirap ka mag <laughs> sa touchscreen.
Hindi naman. Ito yung maki- nakakita na.
Ayan, hindi naman. Ayan yung pinuntahan natin. Anong pangalan nun? Kuonsing Roadhouse. Yes pala.
Marina naman.
Saan yung isa? Marina Bay Sands.
Hindi natin ito nakita.
Ibang ano yan eh.
Ito Mega Adventure Park ko. Ang dami pala.
Diyan.
Oo.
Lagi nga nag-ano sa ano ko eh. Sa cellphone. Oo, oh, sabi.
Ah, kaya ko yan.
<laughs> Kaya, kaya. <laughs> Old Hill. Ay, ay, iba rin pala yung tawag nito, oh.
Ito si aquarium mo.
Old Hill Street Police Station. Police Station pala yan.
Ayun yung napuntahan natin.
Oo nga. Tapos yung isa, ay, ito yung aquarium o River Wonders.
Ito kuya, oh, si ano, River Wonder. Saan ba ang banda yan?
Aquarium.
Baka may ano tayo. Parang gusto ko pumunta dyan.
Hmm.
Check na natin. River Wonders.
Oo nga.
Nasaan tayo? River Wonders.
Wow.
Saan siya? Yung Amazon River yun to.
Layo natin eh.
Harbor, uh, Harbor Front.
Harbor Front.
Tapos, yan yung Singapore.
Nasa green line siya.
So, mag-ano ka muna? Magbabas?
Shuttle, oo. Bali ba?
Ay, bus. Bus ba?
Oo.
O shuttle? Shuttle nga, oh.
Oo.
Tapos, mag-ano ka after nito, ano meron dyan? Maglalakad na?
Bus. Ay, no, shuttle.
Bus. Ah, shuttle din. Layo.
Papunta doon.
Coach Bay, uh, Coach Bay, yung pangalan niya. Singapore Zoo Coach Bay.
Saan yung ano, balik?
Uh, ayun. Ito.
Ah, hindi ko makita. Ikaw nga kuya.
<laughs> Sa, ay, hindi pwedeng pang touch yung ano, yung kuko mismo.
Pwede naman ata.
Pwede siya. Pag nagka-car. <laughs>
Asan yung mga ano, explore?
Hindi siya pwede. Ayan, Universal Studios Singapore. Naka, galing na tayo dyan.
Paano pagbabalik?
Singapore. Babalik?
Oo, balik mo nga kuya sa ano.
Ito siguro. Hmm, service.
Search here.
Yan, search mo. Home, home.
Ah?
Yan. Ay, home vacation pala. Ba yan?
Iba yan eh. Pagbabalik.
Ano ba to? Nakaka... Kumakain pala ng ano to. Uh, save contribution. Uh, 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 uh. iPhone ka ba?
Ay, sa baba kuya dito.
Ay, bababa. Ah, pwede.
Baba mo. Akin na. Yan.
Wala. Hmm.
Hmm. Sige.
Saan? Search? Select?
Hindi, hindi. Hindi yan. Iba yan. Ah.
Yan, ah.
Wala yan. Naka-off.
Wala siyang camera. Ay, ala.
Back mo nga kuya.
Ano ba yan?
Back pa ganun.
Ah.
Ayan, back mo, back mo. Dito, dito.
Ay. Ah, oo.
Tapos back mo. Back mo, kuya.
Ay. <laughs>
Hindi, taas mo, taas.
Taas. Ayan. Ayan. Hirap siya gamitin.
Oo.
Ayan, videohan ko muna bago kami umakyat. Hanggang doon. Ayun. So, yung building na yan, dyan kami pupunta. Ngayon ko lang napansin, ano pala yan? Ah, barko. Laking barko. First time kong makita ng barko na ganyan kalaki. Para sa... <laughs> Kita yung... Ayan. Cable car. Flexipass. Ayan, marami sila pala silang makain. Ayan yung mga ano. Ayan, mag-ano muna kami ng ticket. Ay, actually, hindi ko naman pala kailangan pumunta dito. Kayo lang pala. Labas na ako. Ayan, paakyat na kami.
Ah, ito yung nakita natin, kuya, dun sa ano, Sky Tower.
First time... Ay. Oo. First time ko din nakakita ng ano, ganyan, no? Malaking ano. Akala ko pwedeng pumunta doon.
Ha ha ha.
Ano kaya yun?
Saan?
Gumagawa yata sila ulit or hindi ko alam.
Ano din, kuya, barko.
Ay, barko, oo.
Ayun yung nadaanan natin dun sa Marina Bay Sands.
Ay, oo. Ay, nagugulat ako din. <laughs> Dito na tayo.
Yeah. Wala, kuya.
So, nandito na nga kami. Ah, ito na. So exciting. Pero kinakabahan.
Wow. Wow.
Ay, may pa-selfie pala. Ayan.
Papunta kaya tayo sa Sentosa din, di ba, kuya?
Ha?
Sentosa.
Ano yun? Ay, iba-iba. Hanggang doon. Kuba, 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 kuba. Ah, ah. Ay, pagdating dito, iikot lang. Iikot lang siya, no?
Hindi. Pwede ka bumaba.
Doon.
Ah.
Ah. Sentosa.
Bakit, kuya?
Dito ako sa ano, sa likod, kasi nalulula ako. Ay, hindi pala.
Saan sa likod?
Dito, oh, dito sa side.
Ito?
Um, On left side.
Nagsisidatingan na yung mga Pokemon. Ito rin, mga bagong Pokemon. So ayan, malapit na. Malapit na kaming sumakay. Dito kami sa pink na Pokemon. Oh, ayan, daming Pokemon doon, oh. Ayan. Ay. Ayan yung nagpicture sa amin.
Ito, hindi sasara to?
Hindi.
Hindi ko alam.
Sasara yan o sa'yo masasara.
Mag, mag, kung saan magkasara to? Oh, baka mamaya tumilahon ka. <laughs>
Kaya nga eh. Buti nga, hindi na lang nga nila inano to eh.
Magsara ka, magsara ka.
So ayan, nakasakay na kami.
Hold window handle and slide up, down. Up, down, up, down.
Ah, ganun. Para?
Mainit dito eh.
<laughs> Oh my God.
Ayo.
Wow!
Oh my God.
Oh my God.
Videohan mo, Crayon, please!
Hindi ko kaya.
Bakit, kuya?
Oh my God, nakakalula.
Ikaw na lang, Crayon. Mas maganda yung ano mo.
Ay!
Uy, dahan-dahan!
Ay!
Ano ba?
Ingay ni Kuya Ligay.
Shit! Hindi ko kaya. Tumingin.
Ayan, nandito na kami sa ano.
God, ayoko na.
Pikit ka na lang, kuya.
Ayan, ganda doon, oh.
Okay lang. Eh na to, hindi mo siya, hindi siya, ano eh.
Diyan mag-hi ka nga.
Hi!
<laughs> Ikaw yun, mag-hi ka. Yung may hi na ganyan. <laughs>
Uy, huwag ka na lang magulo. Gulo, gulo.
Dali lang, dali lang.
<laughs>
Nagpe-picture ako. Yan yata yung ano, Sentosa, no?
Huwag na natin to ulitin. Mag-tram na lang tayo. Gusto niyo? Pabalik.
Ano lang? Ah, ang saya nga eh. Ay, may swimming. Ito yung nakita ko, kuya.
Oo.
Yung nag-airplane tayo.
Ayun yung barko, barko sa baba. Yung airplane?
Oo, nung nag-airplane tayo.
Ay, hindi. Ayun nakikita. Hindi ko nakita.
Ako, ako nakita ko.
Yan, asan? Ayun, ah, yan sa baba. Yan.
Hindi ka nga nag-roller coaster sa Universal Studios.
Pero nagganito. <laughs>
Ay, putsak, pababa.
Ha?
Isip na naman. Hindi ka pababa.
Bakit?
O kuya, kung gusto niyo pabalik kayo na lang. Magtatram ako.
<laughs>
Kasi one, ano to eh, one way trip.
One way trip lang siya.
Oo.
O paput ay pa, pa ganun siya, gaganon. Ay, saan yung ending nito? Ah, doon tayong si ano nito, si Si Superman.
Mali yung ano mo kuya, pwesto. Dapat dito ka.
Para hindi mo kita. Okay, so kitang-kita dito. Oh my God.
Dito ako, flash.
Ah, we, ano to?
Videoan mo dyan, Jen.
Comb.
Kaya mo dyan, mag-video dyan.
Oo, ano?
Baka, baka, baka pag pumunta ako dyan, gagalaw. Ngayon, nakakagulat. Pero kahit hindi mo na itutok na ano, para ma-enjoy mo yung ano.
Uy, ang ganda.
Hanggang.
Ang ganda!
Bababa na tayo dyan?
Mga Pilipino ba?
Init ko lang aircon dito, kuya.
Dito, lakas ng hangin eh.
Di, dito nga ako.
Open air yan?
Oh.
Open, kuya.
Dito nga ako. <laughs> Ang ganda oh.
Pero pasmado na yung kamay ko dito.
Ayun.
Sino swimming ah.
Doon kami nang galing sa, ayun, yung blue na building doon.
Parang mga...
Tapos nandun na yung barko. Ayun sa baba, oh.
So, meet ka na na lang. Ay, hindi. Itong station natin, kuya, ano na, Sentosa.
Yan, Sentosa na yan?
Yeah, Sentosa na yun. Ay, no, Sentosa Station.
Ah.
So, dun, dyan ka na, kuya.
Okay. Hindi, dyan na tayo.
So, mayroon pa dyan, no?
Dyan na tayo.
Oo.
Hindi, ay, pero may ano pa to? Oh, iikot dapat din, babalik, ganon.
Babalik.
Hindi, ano lang.
Bababa na tayo.
Babalik siya doon, pero hindi siya pupunta sa ibang Sentosa line. Nasa Mount
Ah, ayan na yung ano.
Ay, oo. Ayun.
Faber line lang tayo.
Ang ganda din yan, no? Yung ano na yan, oh. Wow.
Ah.
Marap
Nakakaano siya, nakaka, nakakakaba pag gano'n, yung tok, yung parang, ay, yung ganyan, tumutunog.
Oh my God, sobrang ganda.
For real.
For real.
Nagpicture lang sila, hindi nila ibibigay yung ano nun.
Ang solid mag ano dito, kumarera dito.
Bibigyan ata din.
Ah, ah.
Babayaran mo. Pagdating mo dun, babayaran mo.
Malapit na kaming bumaba, kung bababa ba kami or hindi. Yung iba bumaba, oh.
Hindi, bababa tayo dito.
Yung mga iba bumaba, oh.
Tapos mamaya pag-uwi, dito tayo ulit sasakay.
Sasakay.
Maganda paggabi.
Okay, nandito na kami. Kaya naman. Kaya naman.
Ang saya.
Ang saya. <laughs> Ang saya daw. <laughs> Pero kapit na kapit. Okay. Katakot sa taas pero ang ganda. Ang ganda ng view. Hindi ako masyadong natakot. Huwag mo lang, huwag ka lang titingin sa baba, no?
Ay, kuya.
Lakad-lakad muna kami dito sa Sentosa. Sentosa dito, di ba? Sento, Sentosa, ah? Sentosa Station.
Hindi na. Ganyan yan, no? Ayoko niya. Tama na.
<laughs> Ah, yung ganyan.
Angel.
Ah, magkasama?
Oo, combo sila.
Wow.
Eh, sana.
Makakasakay tayo.
Kaya nga.
<laughs>
Tara.
Saan? Saan ba yun?
Sa mall na tayo. Ang init dito.
Oo nga eh. Saan mall? Walang mall dito.
Yung nga pala, nasa...
Dito kami sa Sentosa. Ay, may truck. Dito kami sa Sentosa. Paulit-ulit, no? Sentosa ako ng Sentosa. Nandito pala si Catriona Gray. Nakita ko na sa personal si ano, Catriona Gray. Yan. Dito ko lang pala mamimit si Catriona Gray. <laughs> Ayan ah.
One kilometer.
Pag nag-bus. Pag nag-bus ba, lalakarin?
Lalakarin.
Ah, okay. Bibili ka dyan. Laka. Kinain?
Ano to?
Kinain ba?
Let's go! Nakalimutan yung bumili ng ano, seven eleven.
Temp detected.
Hindi, doon sa M R T, nakalimutan natin. Sige na, bumili ka na.
Hindi, hinahanap ko yung ano eh, coin eh.
Pwede? Yung?
Coin?
Pag nag-press ako nito,
Ah, ito coin yata. Baka ito.
Wala, sira ata eh. Tamper detected.
Sir.
pag ito, yung card, ito yung ano, two dollars.
Pag card.
Try ko nga.
Baka hindi. Baka hindi yan. Baka ano. Ako din ata. Sige.
Kriyan, halika dito.
Uy, messenger.
Wala eh. May problema.
Cash lang. Huwag mo nga i-top up. Ay, huwag mo nga i-ano.
Wala eh. Tap lang dapat dito kaso may problema.
Wala na. Wala. Let's go! Tatawid tayo. Or diretso. Baka dito. I C R.
Ito, oh, Jess. Siloso Point Station.
Cable car yan, kuya.
Ay, ayoko na. Tama na.
<laughs> Ayaw din nila. Ito, yung drinks dito. Baka pwede. Tignan nga natin. Yung drinks dito. Marami, marami pang sarado.
Parang sa loob ng Camp John Hay, no? Mm. Shangri-La. Shangri-La. Dito na tayo.
Siloso Point. Alight here for Shangri-La Rasa Sentosa, Fort Siloso and Skywalk, Trick Eye Singapore, Head Rock V R, Market Hall at Southside, and Singapore Cable Car Siloso Point Station.
Na.
Bali, andito, dito yung Central Beach Bazaar. So, kailangan natin mag-shuttle. Pero dito tayo.
Baka doon nga
Sila sa
Ay, oo, meron.
We're gonna go to his sky. Sky accent.
Yeah pala ako, hindi ka. Ayan. Ito ang kanilang beach. Parang Boracay lang.
Ah, we, parang ganito yun.
Oo. Pero maluwang kasi yung Boracay.
Kuya, saan ba ako?
Pero dito tayo, di ba?
Ah, so hindi pala tayo dito sa, sa, sa beach. Oh, Rico, akala ko magsiswimming tayo.
Iba din yung ano, mahaba yung beach eh. Yung pupuntahan natin three kilometers.
Mm.
Ay, kuya, may basura doon ah.
Dumigay ako ng dumigay sa soft drinks. Ayun pala yung ano, oh, yung sinakyan natin kanina. Hindi na siya si Pokemon.
Ay, kaya na may bungee jump.
Ano, ano yan? Ayun? Ha?
Oo. Bungee jump.
<laughs> Ang saya.
Ang saya nga eh.
<laughs> Try mo nga.
Sino may video? Kaya send mo sa akin yung video doon sa cable car. Send mo na.
Ayan, ang ganda dyan. Walang pila, ha?
Oo, sa loob na.
May slide pala yung ano dyan. Yung swimming pool.
Dapat kayo hindi
Mega.
Gandola में जो जिससे आए अपन एक बार ऐसे करनी माता के जा रहे थे तो ताऊ जी बैठे थे पास में।
Emerald Pavilion. Oh, ang haba pala ng beach din nila dito, no? Parang, parang Boracay nga. Ay, ang dami mga barko doon.
Tingnan mo.
Hmm. Ay, oo nga, no. Ah. Na, nakakahilo.
May nagsasurf din dito.
Oo, surfing. Ayan. So, ay, oo. Pero may nalili pero wala pa akong nakitang nag, nag-swimming, no? Siguro mamaya kasi sobrang init. Yeah.
Ah, meron silang ano, cycling.
Ay, oo.
Green easy cycling.
Ah, rental. Per rental siya.
Ah, ah.
Ayun na yung may, yung ibang ganun. Yung, may ibang ganun pala. Ay,
Oo.
Go Green Eco Adventure.
mahirap yun. Hindi ko kaya.
This stop is for Skyline Luge Sentosa, Sandbar, Coasts, Bikini Bar, Ola Beach Club, and Go Green Cycle, Sentosa Express, and
Kaya mo yung ganun, yung isang gumugulong na. Bikini bar.
Dito na ba tayo, kuya?
Sentosa Bus Services.
Oo.
From here, you may visit Wings of Time, Skyline Luge Sentosa, and
Maganda yan pag gabi, no?
No daw.
iFly Singapore. Have a pleasant day.
Ganito siya pag may araw. Hindi ko lang alam mamayang uh, gabi na.
Live recording.
Kuya, kapag
Oh.
Ah. Tara. Oh, parang ano, buhangin sa Boracay. Ganito yung buhangin sa Boracay. Ay. Ay, sorry.